Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Mama Sigrid Channel, a Faith Healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of June 19 hanggang June 24 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po ano kayong sabihin sa inyo ng ating mga baraha for the sign of Scorpio. So there's the Moon card, a dream coming true. A truth reveal. So may mga bagay dito na maaari makinig ka sa intuitions mo. Na alisin mo yung takot at pangamba mo dahil may lalantad at may lalahad talaga ano man yung mga bagay na pinapangarap mo. And there's something that Ten of Sword. No, malalaman mo na kung sino yung sumasabotahe sa'yo, sino yung tumatraidor sa'yo. No? And there's something the Three of Pentacles, no? There's a collaboration, teamwork, no? Maaaring pinagtutulungan ka, maaari sa trabaho to. No, maaaring kaya ka nakakaranas ng financial crisis or financial loss dahil dito. And there's a five sword, huwag ka mag-alala, there's something a fair fight, patas ang laban. No, talagang binabalakan ka, no? Na mapatanggal dyan sa trabaho mo o sa ginagawa mo. And of course, there's something that the Moon card, huwag ka mag-alala, alisin mo yung takot mo, pangamba mo, dahil matutupad mo lahat ng bagay na gusto mo matupad. No, tatapusin na talaga yung mga taong nag-betray sa'yo, na mga taong tumaydor sa'yo, kumapit ka lang. Na maliliwanagan ka din dyan, malalaman mo kung sino tong tao na to, at kung paano ka makakawala dito, no? And this something, Three of Pentacles, something collaborations, no, connections, maaaring katrabaho mo to or either, kumbaga pinagchichismisan ka behind your back, no? And there's a Five of Pentacles, no? Some of you nakakaranas na ng temporary financial hardship or financial loss or financial crisis, financial difficulties, no? And there's a Five of Swords with this something fair fight, no? Patas naman ang laban. And there's a Three of Wands, there's a waiting for, so waiting for a ship, no? Kung may hinihintay ka resulta document, there's a possible na makuha mo na. There's a foresight na may pasilip sa'yo dito na maunti-unti mo na masisilayan. Makikita yung posibilidad na magaganap.
Let's see, what is the Moon card? Represent with the Tower moment for a major change. Some of you guys, no, may mga biglaang pagbabago sa buhay mo na maaaring magdala sa'yo ng chaos, disaster, destructions, trauma, unexpected changes. What is the Ten of Swords? Represent with the Nine of Wands. So slow and steady. Na manatili kang kalmado, huwag ka masyado agresibo. No, unti-unti na yan makakawala at makakalaya dyan with the sabotage. And there's the World card. Some of you guys, no, nasa ibang bansa ka ngayon. Or either makakapag-ibang bansa ka. Mag-ingat ka na sa mga taong pagkakatiwalaan mo, especially dyan sa trabaho mo. What is additional messages? So there is an Eight of Swords. So see, I told you, there is a lot of toxic and negativeness. No, you're feeling isolated. No, parang feeling mo hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. No? Kumbaga, may mga eksena talaga dito na nagdudulot, no, ng financial crisis sa'yo. And there's something, the King of Cups. No, there's a devoted supportive person na may taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. Na huwag ka mag-alala. And there's a Ten of Wands, no? Kumbaga, unti-unti mo masisilayan, makikita kung bakit mabigat, no, ang mga nararanasan mo ngayon, yung mga pinagdadaanan mo ngayon, no? Bakit lalong bumibigat yung eksena? Bakit? No? Malalaman mo na yan. Additional messages tayo with the Moon card and of course the Tower moment. Represent with the Knight of Wands, slow and steady. Magkaroon ka ng security at patience sa ginagawa mo. No? Huwag ka magmadali. No? Hinay-hinay, unti-unti, magtiyaga ka. And there's a Two of Wands now, you have the power to choose. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Magplano ka ng mas maayos. There's a judgment for a wake-up call. Parang sinasabi paalala sa'yo na you need to pay attention, no? Yung sinasabi ko kanina, na mag-ingat ka sa mga pagkakatiwalaan mo, lalo-lalo niya dyan sa trabaho mo. Additional messages. Represent with the Hangman. You're feeling stuck. Sabi ko na eh. No, hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw dyan. Nasa paligid mo lang talaga ang may eksena sa'yo. And there's a justice card. Huwag ka mag-alala. There's a justice and a hustisya. Makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. Binibigyan ka ng pampamalas or either talagang sinasabotahe ang iyong trabaho. No, and there's a Knight of Wands na magtiyaga ka lang sa ginagawa mo. No, huwag kang mapanghihinaan ng loob, no? Unti-unti mo na masisilayan yung mga changes, no? Marami ka lang talagang pagdadaanan ngayong problema. And there's a King of Wands by confidence. So, kailangan lakasan mo loob mo, tapangan mo, alisin mo yung takot at pangamba mo. And there's something, the Three of Cups for celebration. Na unti-unti ka na rin makakaranas sa mga selebrasyon.
At the same time, there's a Page of Pentacles for invest wisely. No? Matuto ka na pagdating sa isang eksena na to, kailangan pangalagaan, protection mo yung sarili mo. No? Huwag ka nag-i-invest ng time, ng effort sa mga taong hindi mo pa lubos na kilala. No? There's a friendship talaga na tatraidor sa'yo. Mag-ingat ka talaga dito. And there's an Ace of Pentacles. Huwag ka mag-alala, no? Pagkatapos ng mga to, lahat ng kaguluhan na to, nakaranas ka man ng financial difficulties, may potential, no? Para maging masagana at maging maganda pamumuhay mo. Magkakaroon ka ng financial security, a new job, new offer, new opportunities coming in. There's a Ten of Pentacles. Ang hustisya dito ay magkakaroon ka ng pangmatagalang eksena. Kumbaga, this is something a framework. No, daan to eh. No, pagdadaanan mo talagang susubukin ka dito. No? Pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, but definitely, kumbaga, there's something a good karma. No? Kumbaga, sinasabi sa'yo dito, you are also guided. No? Magkakaroon ka ng pangmatagalang eksena dito, magtiwala ka sa ating Poong Maykapal. There's a magician. May pasilip sa'yo kung bakit mabigat yung mga pinapasan mo. Magtiyaga ka lang dahil this is something a power of God with the creations. No, ginawa niya to para hubugin at subukin ka. No, kaya kailangan maging matatag ka. No? Malalaman, malalantad kung sino talaga yung mga traidor at mga taong hindi mo pagkakatiwalaan. No? So let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay. Let's see. Pagdating sa finances and career, there's a Wheel of Fortune. Now, there's a turning back. Now, this time, suswertihin ka na. There's a karma talaga. No, there's something disconnect from the world. No, kailangan mo nang kumawala sa mundong ginagalawan mo or kailangan mong mag-retreat, no? Disconnect muna sa sitwasyon na yan. No, there's a something, guys, na maaari magkaroon ng blessing talaga dito. There's a double clarification. A new beginning and blessing coming in. A good karma. And there's a Queen of Swords, no, clear the boundaries. Linisin mo lang yung mga bagay na makakasira sa eksena mo. No, proteksyonan mo ang iyong mental health, your physical health. No, your situation. There's a Page of Swords spying, looking, watching at you. No, marami talaga sumusubaybay, marami talaga kumukuha ng impormasyon sa'yo. No? And of course, there's a King of Swords, no? Stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay o tao sa sitwasyon mo na hindi nakakatulong sa situation mo. Maging wise, maging matalino ka. No, there's a devil card. Sabi ko na nga ba eh. No, putulin mo to nagbibigay negatibo sa buhay mo. Toxic traits or either negative traits, no, or toxic people. Na pagdating sa negosyo, trabaho mo, maganda yan. No, there's a turning back. Kailangan mo lang matuklasan lahat, alamin, no? At putulin tong negatibo na to. Connection to eh. No, connection sa tao na to.
Sa love life, there is a Three of Swords. There's a Hierophant for lesson learned. Kailangan mo matuto, no, sorry. Kailangan mo matuto sa pinagdaanan mo sa relasyon. There's a Page of Cups, makinig ka sa intuitions mo, sa gut feeling mo. Dahil hindi kayo liligaw nito. And there's a Death card. Na may mga relasyong mawawakas, may mga relasyong magsisimulang muli. Magkakaroon ng transformation and spiritual transformation sa iyong relasyon. And there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. No, gaganda at lalago na ang inyong relasyon. And of course, there's a King of Pentacles, magkaroon ka ng security, no, pangalagaan mo at protection ng isa't isa. Mas maging mature ka na. At there's a need of course, may mga bagay na kailangan mo i-let go at mag-move on. No? Kumbaga, meron dito kailangan mo nang iwasan, pakawalan, na nakakasira ng inyong relasyon. No? Luho, bisyo. Additional messages pagdating naman tayo sa kalusugan mo. And there's a High Priestess, there's a lot of hidden agenda, a mystery, an intuition, no? And there's a something, the Queen of Cups, no? Emotional healing. Maging kalmado ka, no? Huwag kang padadala ng tensyon. There's a Four of Wands. There's a homecoming family gathering. Na maraming celebration magaganap dito at makaka-recover ka na sa lahat ng pain, sa lahat ng naranasan mong disappointment, no? Ano man yung naranasan mong, tawag dito? Depression, stress, na matatapos na raw yan. And there's a strength with the confidence. So, kailangan lakas ang loob mo, maging matapang ka. At the same time, there's a Page of Wands, may magandang balita na pagdating sa kalusugan mo. And there's a Temperance, healing and recovery. No, magkakaroon ka na ng healing and recovery pagdating sa iyong karamdaman. Na pagdating sa finances, there's something a good luck. Na paalala sa iyo na kailangan putulin tong negatibo na to sa relasyon. Kailangan mo ng pakawalan at matuto. May separation na naganap. No, kailangan mo na mag-move on. No, magkakaroon ka ng panibagong eksena with the Death card. Kailangan magkaroon ka ng security sa sarili mo, no? Para hindi na maabuso at hindi na ulit maulit yung ganung scenario. Sa kalusugan mo naman, magkakaroon ka ng kalmadong emosyon. Kailangan mo lang makarecover sa lahat na nangyari. No? So let's see what is additional messages with the magical fire messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Pipili ka lang ng isa doon. Kung nakapili ka na, comment down below para malaman mo kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. Then of course, malalaman mo yan, no, sa huling chapter ng reading na to. Kaya kailangan malaman mo at subaybayan mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So let's see and watch this. Okay, with the magical fire messages represent what? With the magical fire messages.
Represent with the easy does it, no? Stop trying so hard to control this situation, no? Unfold it naturally. Hayaan mo mangyari ng kusa. And there is a healing guild healer. Nasa mo yung unti-unti talagang hihilom. Ano man yung mga karanasan, pinagdaanan, ano man yung mga bagay sigalot sa paligid mo, unti-unti nang tatanggalin yan. And there's a vegetarian. More on veggies, so umiwas ka sa mga karne. No? More on gulay ka muna ang atake. No? What is the yin and yang oracle card? At truth, no? Talagang ilalantad, ilalabas talaga sa lahat ng katotohanan na dapat mong malaman. And there's an open, receive, no? Marami kang matatanggap ditong offer, no? At matatanggap na kahit anong eksena sa buhay mo na magdadala sa'yo ng new beginning. And there's a masculine energy, no? Your person is very masculine. No? Either you are also masculine. What is the synchronicity represent what? Four synchronicities represent with a rise. Oh my God! Tulad ng isang Scorpio, guys, no, rising from the ashes, there's a changes and butterflies comes ahead. Talagang sinasabi dito, talagang mamamayagpag ka, no? Talagang pagkatapos malugmok, pagkatapos mo mapunta sa isang sitwasyon ng kasadlakan, no, maaaring bumangon kang muli, no? At masilayan ng panibagong mukha. No, there's a storyteller, no? Parang sinasabi dito, may mga bagay na maaaring ibinibigay sa iyo na kwento, no, na kailangan mong mapagtagpi-tagpi na may ibig sabihin ito. No? It's a signs, no? And there's a dreamer. No? Lahat ng pangarap mo maaaring maisakatuparan mo na at may pinababatid sa talaga sa'yo ng ating gabay. No? There's a something, a bird, no? Na talagang ibinibigay mensahe sa'yo, no? Na maaaring magbago na sitwasyon. There's a butterfly. There's a bird. It means, kumbaga, yun yung may wings, no? Kumbaga, yung pakpak na yun yung gagamitin mo, no? Para mas mataas ang kumbaga, ilipad mo, no? Mas matayog, no? At maabot mo yung mga pangarap mo. Let's see what is the Romance Angels with the Mystic Love Oracle deck. There's a snake, diba? Tulad ng sinasabi ko, na may ahas talaga at kumbaga meron talagang hindi totoo sa pinapakita niya. And there's something na not committed, no? No, sinasabi dito na kumbaga you're also independent. No, and there's something storm, no? Maraming unos talaga na darating, kailangan handa ka dito. What is an angel's number represent what? And there's an 1144 with the high vibes. Love or happiness lurks just around the corner. It will be something much better than in your wildest dreams. A rare opportunities and exciting encounter with the like-minded people will exceed your expectations. So see, kumbaga sinasabi dito may paalala sa'yo na may biyaya at may bagong eksena, bagong trabaho, bagong simula na maaaring ipagkaloob sa'yo. Tinatawagan ka dito, maaaring manampalataya at magtiwala ka sa lahat na nangyayari sa'yo ngayon. So let's see what is the Money Move Oracle deck.
What is the Money Move Oracle deck? And there's a duality. No, don't lose your vigilance. No, sinasabi dito, don't forget about the dual nature of people. No, talagang dalawa talaga, may mga personality talaga ang tao, 'di ba? Kaya kailangan na tingnan mo pa rin yung pagiging mabuting tao mo, no? Let's see what lies beneath with the future. What lies beneath with the future? Represent with a putting a show on a show, no? Parang ilalagay ka dito sa isang eksena na it's either maging kilala ka, no, sa larangan mo, or maaaring dalhin ka dito sa mas magandang sitwasyon, no? Kaya kailangan mong patunayan at ipakita sa ibang tao yung sarili mo, no? Anong kakayanan at kaalaman ang meron ka na maaaring kahangaan nila. And there's a shadow work represent what? And the shadow work represent jumbled thoughts, no? Confusion, anxiety, escape, no? Lahat ng bagay dito ay maaaring gumugulo sa utak mo. Kailangan mong matuto kang piliin, no? Yung mga taong pakikinggan mo, no? Yung mga negatibo sa paligid mo, kailangan pakawalan at alisin mo yan, no? Let's see what is the clarifying for a love situation. For clarifying for a love situation, represent with a peaceful parallel. No, harmony flows, live aligned, basking in the serene glow of peace. So see, dadaloy ng may kapayapaan at kaliwanagan dito. No, kailangan mong magtiwala sa lahat ng nangyayari, magkakaroon ng maayos na kalagayan at sitwasyon. Let's see what is the clarifying for a love life situation. Clarifying for a life situation represent web of connections, no? Web of your connections thoughtfully, creating supportive web that uplift your personal and professional journey. So see, dito parang pinapakita dito na kailangan magkaroon ka ng kumbaga mas matalino, no, na pamamaraan, no? Marunong ka dapat kumbaga maging flexible, no, sa lahat ng nangyayari. Kailangan personal and of course about sa trabaho or sa ginagawa mo, kailangan hindi ka dapat magulo, no? Or either hindi mo dalhin ang problema ng trabaho sa tahanan or either yung problema sa tahanan hindi mo dalhin sa trabaho, no? Kailangan maging balance at maging flexible ka, no? Dito palalawigin at palalakasin ang iyong sarili, no? Paano mo siya mako-connect-connect at paano mo siya maiaayos, no? At parang mailalatag ng mas maliwanag sa buhay mo, sa sitwasyon mo. No, parang organize, no? Parang ma-organize or parang ma-manage or ma-control ng maayos, no? So let's see what is the part of the life.
Part of the light represent with the compassion. I open my heart to others, extending kindness and understanding without judgment. Through compassion, I create bridge of connection, healing not only myself but also the world around me. I offer my empathy freely, knowing that I am that in the serving of others, I grow stronger in love. So see ngayon, mas lalong tumitibay na, mas lalong pinapatunayan na talaga na may pag-ibig na mamumutangay talaga sa puso mo, no? Na may katangian or kabaitan talagang taglay, no? Ang iyong pagkatao. So let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin na natin at luklasin na natin ano magiging ganap sa'yo at magiging sagot sa tanong mo, no? So let's see and watch this. With a pick a card, yes or no, ito na yon. No, isa lang ang magiging sagot sa tanong mo. Let's start with the number 1. Kung sino yung nakapili na number 1, ito na yon. And there is something, yes, it's going streaming off the hook in the flow. No, dadaloy na. No, sumabay ka sa agos ng eksena na to. No, at magiging maganda at maluwag ang pakiramdam mo. Number 2, there is something, yes again, it's the icing on the cake, all it's and sprinkle too. So see, mas magiging makulay at magiging matamis sa tagumpay mo. No? Kailangan mong, kung magagawin mo to ng tama at wasto, yung nanggagaling mismo sa puso mo na may passion talaga. Number 3, there is something, yes, insight and wisdom guide your choice. So see, ibinabahagi, pinapakita sa'yo dito kung ano man yung pipiliin mo, gagabayan ka ng ating angel spirit at bibigyan liwanag sa puso't isip mo ang posibilidad na magaganap sa buhay mo. So guys, this is a special gabay for the month of June 19 hanggang June 24 for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.